Alam niyo po ba, kailanman hindi nagbabago ang pagmamahal sa atin ng ating Panginoon. Kasi kung titingnan po natin, magmula kay Adan hanggang sa kasalukuyan, nagbago po ba ang kanyang panukala? Hindi. Nananatili po kung ano ang kanyang ipinangako hanggang sa atin panahon. At kahit po na tayo mismo ang lumalayo, hindi po nagbabago ang pagtingin sa atin ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig ay nananatili pa rin sa atin. Ang dahilan po kung bakit tayo nahihirapan, dahil tayo mismo ang lumalayo sa ating Diyos. So iyan po ang dahilan kung bakit samot-sari ang ating nararanasan. Dahil sa hindi natin pagsunod sa tunay na nakakabuti sa ating buhay. At kung ano ang dapat mangyari sa buhay natin. Kasi nagsasarili tayo na tayo maging maayos ang kalagayan. Ngunit hindi natin nakikita na ang Diyos ay nag-iintay lamang para tayo ay lumapit sa Kanya. Kaya po yun ang dahilan kung bakit sa tingin natin ay hindi natin maramdaman ang ating Panginoon. Sapagkat tayo mismo ay hindi natin namamalayan na tayo po ay lumalayo sa Kanyang kalooban. So ayan po ang kadahilanan. Kailanman hindi nagbago ang kanyang pagtingin sa atin at hindi nagbago ang kanyang mga plano. Nananatili kung ano ang kanyang sinimulan hanggang sa ating kasalukuyan.
Kaya mga minamahal, isipin natin kung ano ang kanyang kalooban at doon po tayo magsimula na tumayo sa ating nilalakaran. Magandang umaga po sa ating lahat.